Nasa pull sa dashcam ang pagbangga ng isang sasakyan sa nakagitgitan nitong motorsiklo sa EDSA. Ang driver, minura pa ang rider. Nasa frontline ng balita niyan, si Brian Basa. Pasado alas 8 ng umaga, nang masapul sa dashcam ang motorcycle taxi rider na ito na dumaraan sa bahagi ng EDSA southbound sa Mandaluyong sa kanyang gilid, kita naman ang isang orange na SUV. Nakabukas pa ang bintana nito sa driver's side. Ilang saglit pa, bigla na lang binanggan ng SUV ang motorsiklo. Tumilapo ng rider at kanyang pasahero habang nagtuloy-tuloy lang ang nakabanggang sasakyan. Ilang nakakita naman ang huminto. Naidala naman sa ospital at nasa ligtas ng lagay ang rider na kinilalang si Renz Niro Tesoro at kanyang pasahero. Kwento ni Tesoro sa mga opisyal ng kumpanyang angkas bago pa ang insidente nakunan sa dashcam ay hinahabol na siya ng driver ng SUV. Posibleng nagalit daw ito nang masingitan niya sa gitna ng matinding traffic. Minura pa raw siya ng driver. Yung time na nagagutok niya sa akin, niya yung, window. Tapos may narinig na kasi mo na yung gusto mo. mo na yung gusto mo na kala ko na. pala siyang Ayon sa angkas, nasa kustudiya na ng mga polis ang driver ng SUV na kinilalang si Pedro Magalit. Wala pa siyang pahayag kaugnay sa insidente. Nakikipag-ugnayan na sa si mga otoridad ang rider at pasahero para sampahan ng kaukulang reklamo si Magalit. We really hope that you know people can you know, not exhibit road rage sa daan and talagang magkaroon po tayo ng mutual respect for both sides. Yung po talaga napaka-importante. Desidido rin daw ang angkas na kasuhan ng driver. Nagbabalita mula sa frontline, Brian Basa, News 5. Mga kapatid, Julius Babaw po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.